four hundred ninety-four linemen ipinadala para sa pag-aayos ng distribution line. Pumalo sa bilang na four hundred ninety-four line workers mula sa seventy-one electric cooperatives ang nagtulong-tulong, ang nagtulong-tulong para sa mabilisan na panunumbalik ng serbisyo ng kuryente sa mga nasirang pasilidad dahil sa bagyong Tino at Uwan. Sa malawakang rehabilitasyon sa mga distribution line na lubhang sinalanta ng dalawang malalakas na bagyong dumaan, sabi ng National Electrification Administration ay mayroong one hundred ninety-one personnel galing sa twenty-one electric cooperatives ang idineploy para tulungan ang limang kooperatiba sa Camotes Island, Leyte, Negros Occidental, Northern Negros at uh, Southern Leyte na pawang hinagupit ng bagyong ito o bagyong Tino. At nasa fifty electric cooperatives naman ang nagpadala ng three hundred three katao para suportahan ang pagsasaayos sa nasirang mga linya na binayo ng bagyong Uwan. May pitong kooperatiba ang naapektuhan ng nasabing bagyo. Samantalang nakapagtala naman ang ahensya ng one hundred forty-seven thousand seventy-nine households na naghihintay ng reconnection sa mga lugar na dinaanan ni Bagyong Tino, habang five hundred eight thousand eight hundred seventy-four ang nawalan ng kuryente dahil kay Uwan.